On December 28, 2024, Ms. Krizette, you said in Tagalog, "Ang tanga ng gobyernong to, not just as leaders, but as human beings."
Yes, sir. I will apologize, Mr. Chair, for my bad words or for I apologize for my bad words, sir. I apologize for saying the word tanga in my post.
Mr. Chair. Maraming maraming salamat, Mr. Chair, for admitting that, no? Siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno, eh, sasabihin mo mga tanga kami, siguro, pinapalagay mo, alam mo sa akin, Mr. Chair, ang pinapalagay ni Ms. Krizette, ha? Yung audience niya, mga tanga eh. Let me continue on.
And what the context.
Let me continue on.
Yes, sir.
Says, ipapamudmod sa mga nakabraces na nagbabakasyon abroad ang AKAP money tapos utang ng 629 billion. Yung budget ng ayuda this year na pinibigay kay kung kani-kanino na nag-mall tour pa yung mga tanga na 500 billion.